Akala mo ay simpleng tumatambay lang sila sa paligid ng igiban sa isang balon sa Sitio Lumbos, Barangay Mandulan, Bongao, Tawi-Tawi. Yun pala ay naghihintay sa kakaunting bubuwak na tubig mula sa tila nanunuyot ng balon.
Wala nang tubig.
Pila balde upang masidla ng konti ang mga batya para magamit sa kanilang mga pangangailangan sa pamamahay. Yun nga lang mukhang aabuti ng siyam-siyam dahil sa hina ng lumalabas na tubig mula sa maliit na bukal ng balon.
Wala nang tubig.
Ayon sa mga residente dito, nangyayari ito kapag tagtuyot. Sa naging sitwasyon nila, sa nakaraang buwan ng Enero, halos hindi sila binisita ng mga pag-ulan. Aminado ang Municipal Disaster Risk and Reduction Office na pinaghahandaan na din nila ang epekto ng El Niño na forecast ng PAGASA na tatama sa bansa sa taong ito.
Pag walang ulan,
Yan, natahayan na bang may naulan.
so ganyan yan pag walang ulan. Ilang araw na walang ulan dito?
Tagal na, sir.
Oh, so may El Niño na pala dito?
Hmm?
May El Niño na?
Oo.
Ah, ramdam na pala niyo yung El Niño dito, no? Sige. Paano yan? Magpila lang kayo?
Ang dasag sila ta malayo yung haking bayaon, panaw kan na mo.
Ah, malayo pa yung isa.
Ah, malayo.
Ilang araw nang walang ulan dito?
Mga mga one month na.
Ah, talaga matagal na dito?
Oo.
So may El Niño pala dito?
Oo.
Ah, kaya pala dry yung mga ano nyo, oh, no?
Oo. Walang, walang ulan.
Pag may ulan, may tubig yung balon.
Oo. Madaming tubig. Malapit siyang ano, mapuno pag ulan.
Ah.
Actually, ang malaking tulong po yung mangrove planting natin. It could help with lessening the risk, lalo na kapag may disaster na darating. At the same time, yung Bongao L G U po, nagsistart na rin po kami mag-conduct ng risk assessment, lalo na po sa mga water sources natin.
Hmm.
So, bali ang ginagawa po ng L G U ngayon, naghahanap po kami ng ibang at the same time bagong water sources kung saan kami kukuha ng, ah, tubig.
Nitong nakaraang linggo, ito ang napiling komunidad ng Office of the Vice President sa kanilang pagbabago ang Million Learners and Trees Campaign na kasama sa kanilang five-day mission sa Tawi-Tawi para sa iba't ibang programa ng kanilang opisina sa mga komunidad.
My heartfelt gratitude to all who made this tree planting activity possible. Una sa lahat, ang ating
Kasama ang partners mula sa Provincial and Town Government, Philippine National Police, Philippine Navy at Marines, MENRE, M S U Tawi-Tawi, Coast Guard, mga guro, estudyante at maging ang komunidad. Nagtanim ng three thousand mangrove seedlings. Ayon sa M D R R M O, malaking tulong ang nasabing hakbang lalo na sa epekto ng climate change at ang pagsalba sa kanila mula sa mga pananalasa ng storm surge at malalakas na mga paghangin na tumama na ilang linggo ang nakalipas.
Uh, tracking back, nung nakita ko yung mga plans and all the history, bihira ang Bongao tinatamaan ng disaster. Uh, kasali na rin ang province. But because of, again, climate change, dyan na kailangan natin ng mag, kumbaga, magbago. Kailangan natin maging prepared, uh, palakasan natin yung mga mitigation procedures natin. At the same time, uh, dapat mabilis daw sa response.
Which is an initiative of our Vice President, Vice President Sara Z. Duterte. All of us are here, reminded of our connection to our environment, to Mother Nature. Kaya po, napakahalaga ng gagawin natin ngayon dahil tayo po ay magtatanim ng ilang numbers, ilang Penro? Senro? three thousand. Biruin nyo, three thousand seedlings of mangroves. Apart from the essence of the trees to our health and well-being, ang ating pagtatanim po ay Dunya Akira. Bakit po siya Dunya Akira? Sabi, sabi po ni Penro kanina, it's a charity, di ba? Continuing siya. Kahit na wala na tayo, magbe-benefit ang next generation.
Ishmael Mangsali. We would like to extend our heartfelt thank you to the Office of the Vice President and to you, ma'am, for visiting Tawi-Tawi and for choosing Tawi-Tawi to, to be one of the beneficiaries of this beneficial event.
Ang Pagbabago Million Learners Campaign ay layo na makapagtanim ang O V P ng one million trees sa iba't ibang panig ng bansa bilang pagpapalakas sa environmental sustainability. Ayon naman sa mga residente sa Sitio Lumbos, sa ngayon ay kumukuha sila ng maiinom na tubig na may kalayuan sa isang magubat na lugar kung saan ilang minuto pa nilang nilalakad. Magiging kaakibat din daw sila sa mas malawakang pagsulong ng pagtatanim ng mga punong kahoy bukod pa sa bakawan upang makatulong sa kanilang problema sa water source supply sa kanilang isla. Mula sa Tawi-Tawi Province, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!